So, yun guys, meron tayong shrimp, meron tayong pasayan. Anong tawag dito, pasayan? Tapos, meron tayo ditong kanin na tutong. Ayan. Kaya kain tayo guys. Mm. Ang lalaki oh. Mm. Mm. Diba? Mm. Dami guys oh. Mm. Mm. Morning. So, ayan, morning, morning tayo ngayon. Ah. Mm. Tayo ng plato nga da. Mm. Mm. Sarap. Lagyan mo to. Mm. Meron tayong tutong guys, oh. Tutong. Tapos meron tayong coke. Ayan. Kompleto. Kompleto recados tayo. Mm. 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 Masarap talaga guys kasi ano, Coke din yung nilagay kong pangluto. <laughs> Ayan. Ang laki oh. Mm-mm. Mm. Sarap. Kahit ano, mm, pagisa ng tutong. Tutong sa umaga. <laughs> Ano ito? Mm. Sarap nito guys. Mm. Sarap. Ang laki. Mm. Tapos guys, alam niyo ba? Masarap yung mm, sabaw. Mm. Sarap yung sabaw niya. Sarap yung sabaw. Mm. Tamis. Sarap. Ayan guys, oh. Ito pa, ito pa. Mm. Mm. Talaga guys, ano, favorite ko talaga itong mga ganito. Laki, no? Kahit isang kilo siguro, ubos ko talaga to. Ano? Ah! Mm. Sarap. Mm. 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 Meron tayong coke. Sarap. Sarap. Mm. Mm.
Sarap. Mm. Laki oh. Ano? Mm. Sarap yung pagkaluto ko guys kasi ano. Mm. So yun guys, wala nang laman. Ubos na ubos talaga. Ayan oh. And meron pa naman natira, tat apat pa. Ayan, apat pa sila guys. Pero yung plate ko, ayan, wala na talagang laman, no? Sarap guys. Mm.